Okay guys, welcome to our Luto Serye. So magluluto po tayo ng chicken feet adobo. So ito na po yung ano natin, chicken feet na malinis na. So ito naman yung ating mga ingredients. Diyan yung onion, garlic, pamintang buo, at saka bay leaf. Andyan din yung ating pangpalasa at saka luya. Optional lang naman yung luya guys. Kung ayaw nyo na may luya, okay lang. Pero yung iba kasi ayaw nila na may luya. And andito na naman natin yung mga salt. Meron tayong ditong suka, soy sauce, at saka oyster sauce. So ready na tayo. Mag-start na po tayo. So ang ginagawa ko guys, lalo na pag ako'y nagmamadali na lang, hindi na ako naggigisa-gisa. So ito na lang yung pinaka-easiest way. Lagay ko na yan lahat dyan. Tapos lahat-lahatin ko na itong mga ingredients na to. Lahat lalagay ko na. Paghalu-haluin ko na dyan lahat. Yan. Ganyan ako magluto ng adobo kapag ako'y nagmamadali na, wala nang gisa-gisa yan. And lalagyan na rin natin ng toyo. Saka ito naman talaga yung easiest way na pagluto ng adobo, di ba? Okay. Tama na muna yan. Salt. Tapos, lagyan din natin ng tubig. Okay, for now, yan lang muna ang ating ilalagay. Mamaya na yung suka, saka oyster sauce. Pakuluan lang natin muna. Okay, takpan muna natin. Oh, ang ganda ng lutuan ko ah. Aming ganda ng kaldero ko. Oh. Decade na to. Decade na. <laughs> Okay guys, kumukulo na. Check natin. See, sabi ko naman sa inyo, eh, decade na talaga tong kaldero ko na to.
Okay, hayaan lang natin kumulo ng kumulo hanggang sa maluto. Okay, check natin ulit. Yan, pwede na natin lagyan ng suka. Pag nilagyan mo daw ng suka, wag daw tatakpan muna. So, ayan muna natin yan, ganyan. Okay, pwede na natin lagyan. Nakalimutan ko lagyan pala ng oyster sauce. Pero, optional naman to guys. Kahit walang oyster sauce, okay lang naman. So, ayan, haluin natin. Mahirap talaga walang videographer, ano. Okay. Kulan muna natin ng konti. Ayan, maluluto na siya. Takpan na natin ulit. Okay, konting sugar. Okay guys, luto na. Lagyan natin ng sili. Optional lang naman to. So, ayan guys. Luto na ang ating adobong chicken feet. Okay guys, ito na yung aking simpleng adobo chicken feet.